Samantala, isang gadget center naman sa Cavite ang nilooban ng mga kawatan. Umabot sa 43 piraso ng gadget ang natangay ng mga kawatan sa isang gadget center sa Tagaytay City, Cavite. Ayon sa ulat, gumamit ng bolt cutter ang mga suspect at nagsilbing lookout ang ibang mga suspect. Samantalang nagkakahalaga ng 452,900 pesos ang natangay ng mga suspect at karamihan rito ay mga laptops, tablets at smartphones. Para sa iba pang detalye ng mga balita, arestado na ang suspect sa pagpatay sa 15 anyos na dalagitang ginilitan sa leeg sa masukal na bahagi ng barangay Anonang, Mulanay, Quezon. Ayon sa ulat, naaresto ang suspect na si Marcelo Alcantara matapos na pagbantaan nito ang magpinsan na sina Alberto at Ronnie. Sambit ng suspect, isusunod niya ang magpinsan na sa 15 anyos na dalagita. Sakto namang nagpapatrolya sa lugar ang mga operatiba ng Mulanay Police kung kaya't isinumbong ng magpinsan ng suspect na nagresulta sa pagkakaaresto nito. Samantala, nasa kustodiya ng kapulisan ang suspect na nahaharap sa kaukulang kaso. Samantala, aabot sa 1,811 tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS. Nagkaroon rin umano ng mahinang pagsingaw na may 400 na metrong taas na napadpad sa Timog Kanluran. Samantala, paglilinaw ng PHIVOLCS, nananatili pa rin ang Bulkang Taal sa Alert Level 1. Para sa iba pang detalye ng mga balita, arestado ang dalawang lalaki matapos na tangayin nito ang kanilang nirentahang van sa Sitio Tanza 1, Barangay San Jose, Antipolo City. Ayon sa ulat, ika-12 ng Enero nang rentahan ng mga suspek ang van mula sa NAIA Terminal 3, Pasay City para umano dumalo sa isang kasal sa Batangas. Hindi na naibalik sa napagkasundo ang oras ang sasakyan kaya agad na humingi ng tulong ang may-ari ng van. Samantala, natagpuan ang van sa isang compound kung saan nakita rin ang iba pang chop-chop na mga sasakyan.
Samantala, tatlong kaso ng karnaping ang naitala sa lalawigan ng Rizal kung saan dalawang motorsiklo at isang van ang natangay ng mga kawatan sa magkakahiwalay na lugar ayon sa Rizal PNP. Sa Antipolo City, isang van ang inupahan ng mga suspect para sa isang kasal sa Batangas, ngunit hindi na ito naibalik. Habang isang motorsiklo naman ang umano'y ninakaw sa barangay Gitnang Bayan sa San Mateo, Rizal matapos iwan ng biktima na nakaparada ang kanyang motorsiklo. Pagbalik ng biktima, nakita nito ang suspect na dala na ang kanyang sasakyan. Samantala, sa Cainta, isang motorsiklo ang inuulat na ninakaw mula sa parking lot ng isang mall sa barangay Santo Domingo. Para sa iba pang detalye ng mga balita, umabot na sa 100 pieces ng vape at 13,000 pesos cash ang natangay ng mga suspect sa isang vape shop sa barangay Balagtas, Batangas City. Ayon sa ulat ng Batangas City Police, dalawang hindi pa nakikilalang suspect ang pumasok sa tindahan sa pamamagitan ng pagsira sa roll-up padlock gamit ang isang bolt cutter. Samantala, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga suspect. Mga kaakibat, dako naman tayo sa balitang pambansa. Nagtala ang automotive industry ng bansa ng record high sales noong nakaraang taon. Ayon sa datos ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated at ang Truck Manufacturers Association na mayroong kabuang 467,252 units ang naibenta. Samantala, ang nasabing bilang ay mas mataas kumpara noong 2023 na mayroong 429,807 units. Samantala, sinabi ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na gagawin lahat ng komisyon para hindi maapektuhan ang darating na halalan sa Mayo 12. Sa kabila ito ng pagpapaliban ng pag-imprenta ng mga balota dahil sa order na inilabas ng Korte Suprema. Matatandaan na dati nang ipinahayag ni Garcia na nakastandby ang mga makina ng National Printing Office. Kung sakali man ay hindi kayanin ng dalawang printer ng komisyon ang pag-imprenta ng mga balota. Kasalukuyan ng nire-reconfigure ang mga printer ng National Printing Office para masuri na parehas na kalidad ng kulay ng ink ang lalabas sa balota at itugma sa bagong election management system na gagawin. Samantala, patuloy na gagawin ng komisyon ang iba pang mga paghahanda na may kinalaman sa halalan.
Para sa iba pang detalye ng mga balita, umapela naman ng hustisya ang pamilya ng Pinay na pinatay ng kanyang Slovenian husband habang nagbabakasyon ng mga ito sa Bled, Slovenia noong ika-29 ng Disyembre. Maalalang natagpuan ang katawan ni Marbil Pakturan sa apartment na nirentahan nilang mag-asawa na tadtad ng saksak. Ang kanyang mister na kinilalang si Mitja ang itinuturing na prime suspect. Samantala, umapila ang nanay ni Marbil na si Bill Mapila na matulungan siyang maibalik ang mga labi ng anak nito sa Pilipinas at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Samantala, lumagpas pa sa normal high-level water ang tubig sa Angat Dam ayon sa Hydrology Division ng State Weather Bureau. Umabot na sa 214.54 meters ang level ng tubig sa Angat Dam. Tumaas ito ng 35 centimeters mula sa level nito na 213.98 meters. Sa mga nakalipas na araw ay tuloy-tuloy na namonitor na ang pagtaas ng level ng tubig sa naturang dam, kung saan batay sa January 13 Monitoring Weather Bureau ay umabot na sa 213.98 meters ang level ng tubig dito. Samantala, ang naturang dam na matatagpuan sa Angat Watershed Forest Reserve sa bayan ng Norzagaray, Bulacan ay ang pangunahing nagsusuplay ng tubig sa Metro Manila at iba pang kalapit na probinsya. Mga kaakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Michelle Obama hindi makakadalo sa inaugurasyon ni Trump. At para sa ating iba pang lalawigan, dalawang batang lalaki na edad 8 at 10, inakusahan ng babaeng 6 na taong gulang ng panghahalay. At para sa ating sports balita, TNT nakuha ang ikalimang sunod na panalo matapos malusutan ang NLEX. At para sa ating showbiz balita, ex-account ng aktres na si Angel Locsin nabawi na. Ang mga detalye, abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas 12. Oras natin, 12:12 ng tanghali.
Sa hangaring higit na makapaglingkod sa bayan,
Narito na ang programa na maghahatid ng mahalagang impormasyon,
talakayan at serbisyo publiko.
at serbisyo publiko. Sumasa inyo ang
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo. Oro Mismo. Tuwing Sabado, alas 3 ng hapon.
Sa himpilang ito, DZJV 1458.
Radyo Calabarzon. Kaakibat ng Diyos para sa bayan.
Kasama ang mga broadcast journalist na sina Gani Oro.
Sheila Florentino. Mabilis.
Nariyan agad, balita at serbisyo.
Balita at Serbisyo.
Oro Mismo.
Oro Mismo.
Usapang PIA. Usapang may pagbabago, may integridad at may ambag sa komunidad. Usapang PIA. Dito pag-uusapan ang mga mahahalagang impormasyon, inisyatibo at proyekto ng Philippine Information Agency Calabarzon. Usapang PIA. Kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan at organisasyon na makatutulong sa pagpapaunlad ng pamayanan. Usapang PIA. Kaya tayo nang makinig at dagdagan ang kaalaman sa Usapang PIA. Tuwing Biyernes, alas 11 hanggang alas 11:30 ng umaga, dito sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Senador Bong Go Bong Go, Bong Go Bong Go, Bong Go Bong Go na.
Mr. Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras natin, 12:15 ng tanghali. Hindi makakadalo sa inauguration ni US President-elect Donald Trump si dating First Lady Michelle Obama. Ayon sa kanyang opisina na tanging si dating Pangulong Barack Obama lamang ang makakadalo sa nasabing inaugurasyon. Samantala, hindi na nagbigay ng anumang dahilan sa hindi pagdalo ng dating unang ginang.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, nagpasya ang gobyerno ng Germany na kanilang pababagsakin ang anumang kahina-hinalang drones na makikitang lumilipad malapit sa military sites. Sinabi ni Interior Ministry Nancy na mula nang magsimula ang giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine ay naging talamak na ang paggamit ng mga drones. Samantala, ang nasabing mga drones ay nagtatangka na pasabugin ang mga paliparan at atakihin ang mga infrastruktura maliban pa sa sirain ang kanilang halalan.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Isinailalim na sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Mabalacat City, Pampanga ang dalawang batang lalaki na edad 8 at 10 matapos silang ireklamo ng umano'y pangahalay ng isang batang babae na edad 6. Ayon sa investigasyon, naglalaro ang biktima kasama ang nakababata nitong kapatid sa isang bahagi ng basketball court nang hilahin siya ng dalawang batang lalaki sa damuhan at doon na umano ginawa ang panghahalay. Nang makauwi ang batang babae, agad itong nagsumbong sa kanyang ina at nagpunta sila sa barangay. Samantala, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng otoridad.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Nasawi naman ang isang lalaking trabahador matapos siyang makuryente habang nagwe-welding sa pinagtatrabahuhan niyang sidecar at garong shop sa San Carlos, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Vicente de Guzman at ayon sa ulat, nadikit umano ang biktima sa ginamit na aparato. Agad namang itong isinugod sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Samantala, aksidente umano at walang foul play sa nangyaring pagkamatay ng biktima.
Sports Balita.
Nakuha ng TNT Tropang Giga ang panglimang sunod na panalo matapos na talunin nila ang NLEX 94-87. Ginanap ang nasabing labanan sa Ninoy Aquino Stadium at nanguna sa panalo si Rondae Hollis Jefferson na nagtala ng 23 points, 14 rebounds, 7 assists at 3 blocks. Samantala, mayroon ng 5 panalo at 2 talo ang TNT, habang mayroong 3 panalo at 6 na talo ang NLEX.
Sports Balita.
Samantala, itinalaga ng Philippine Olympic Committee si PBA Chairman Ricky Vargas bilang magiging chef de mission ng Los Angeles 2028 Olympics. Isinagawa ang pagtatalaga sa kauna-unahang General Assembly ng POC, habang si Dr. Jose Raul Canlas ay itinalaga na mamumuno sa Southeast Asian Games na gaganapin sa Thailand. Si Richard Lim naman ng karate ay chef de mission ng Asian Winter Games sa Harbin na magsisimula sa darating na February 7 to 14. Samantala, sinabi ni POC President Bambol Tolentino na mahalaga ang maging handa ng maaga para walang magiging palusot sa pagganap ng mga atleta ng bansa.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
At para naman po sa ating Showbiz Chika this afternoon, nabawi na ng aktres na si Angel Locsin ang kanyang ex-account o ang dating Twitter. Kasunod ito na mag-post ang hacker ng cryptocurrency. Nagpanggap umano ang hacker kung saan humingi pa ito ng paumanhin sa nasabing posting. Ang nasabing hacking ay kinumpirma rin ng asawa ni Angel na si Neil Arce. Samantala, matatanda ang nagpahinga sa paggawa ng pelikula si Angel ilang taon na ang nakalilipas. Bakit naman kasi kayo mga nang hahak pa dyan? 2025 na, oo. Okay, at yan lamang po ang ating Showbiz Chika this afternoon.
Show, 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 showbiz, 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 Chika.
Sumainyo ang mga balitang tampok sa Express Balita alas 12. Muli, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Manatiling nakatutok sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon, oras po natin, 12:20 ng tanghali.
Express Balita alas 12. Express Balita alas 12. 30 minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas 12. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes sa nag-iisang DZJV.